Ito ang bayanihan dito sa amin. Pag may mga okasyon na birthdayhan o kasalan, o may patay, gagawa sila ng ganyan, yung parang, ano tawag dyan sa Tagalog? <laughs> Yung lilim para hindi maarawan yung mga tao, mga dadalo. Ayan. Ito yung kalsada dito sa amin, oh. Sasa-, sasarhan nila dahil lang sa okasyon namin bukas. Ayan, oh, mga kalalakihan, tumutulong sila. Ganyan din ba sa inyo? Mamaya lalagyan nila ng tolda dun sa taas.